Matapos ang 5 buwang puspusang pagsasanay, pormal na nagtapos ang basic military training ng mga kandidatong sundalo ng Kaugnay Division sa ginanap na Appointment Ceremony of Candidate Soldier Course Class 762 at 763 - 2023 na ginanap sa 2nd Lieutenant Galido Grandstand sa Gala Field, Fort Magsaysay, Nueva Ecija, kamakailan. Ang nasabing appointment ceremony ay pinangunahan ni Major General Andrew D. Costello, Commander ng 7th Infantry Kaugnay Division. Nagsilbi namang panauhing pandangal ang Mayor ng Gapan City na si Mayor Emma Joy Pascual sa nasabing aktibidad. Nagtapos ang nasa 265 kandidatong sundalo na naitalaga bilang bagong parte ng Hukbong Katihan ng Pilipinas sa ranggong private. Nanguna sa Candidate Soldier Course Class 762-2023 Maidlas si Johanson Lervy G. Agias at natanggap ang Physical Fitness Proficiency Award. Samantala, nanguna sa pangkat ng Candidate Soldier Course Class 763-2023 Matalikas si Vicente S. Usita III at nakuha ang Physical Fitness Proficiency Award.
Ako po si Private Johanson Lervy G. Agias. Sa experience ko po sa training, hindi po talaga basta-basta yung training. Basta yung ginawa ko lang po is tatagan yung kalooban ko sa isip, tsaka sa sarili. At lalong-lalo na po sa pag-aaral. So, kinakailangan po namin mag-aral upang matutunan ang mga tactics at mga matutunan po namin sa, lalo na po pag mapunta kami sa field.
Tuwing hapon, umaga, hapon yan, nagja-jogging po ako niyan. Kung pwede nga po, umaga, hapon talaga. Jogging yan, jogging. Tapos sa bahay, pag uwi, push up, sit up, yan, prepared palakas talaga ng katawan. Pag papasok ako sa army, naisip ko na po yan na kailangan physically fit ka. Hindi lang dapat physically fit. Dapat prepared din yung mental health kasi hindi lang pwede na malakas yung katawan mo. Dapat malakas din yung pag-iisip mo para mapasok mo yung matapos tong training na to.
Ipinaabot naman ng ilan sa mga kamag-anak ng mga kandidatong sundalo ang kanilang taos-pusong pasasalamat at kagalakan na matapos ang ilang buwang pagsasanay ay natapos na ang basic military training ng mga nagsasanay.
Nagpapasalamat po ako at nakapasok na din yung anak ko sa 5 years na hirap na dinaanan niya. <laughs> Kahit mag-isa lang na pumupunta dito na nagmumotor, kinaya pa din niya kahit anong pagsubok na dinadaanan niya, kahit anong suway ko sa kanya na wag na siyang papasok at mahirap ang sundalo kasi sundalo na rin yung papa niya. Pero sabi niya, gusto kong sundan din ang yapak ng papa ko, sabi po niya. Kaya nagpapasalamat po ako sa Panginoon at natupad din po yung pangarap po niya.
Sobrang blessed po. Kasi bunso po namin siya. Alam po namin, hindi niya makakaya, pero God is so good po na nakaya, nalampasan po niya yung training. At ang message ko po sa kanya na pagbutihin niya po, ngayon na nakapasok na po siya bilang army, pagbutihin niya po at maging tapat po siya sa serbisyo niya para maging maayos po yung takbo ng karera niya.
Samantala, ang kanilang class name na CSC Class 762 na Maidlas ay nangangahulugang mandirigmang handang ialay ang buhay na may disiplina at lakas para sa sambayanang Pilipino. At ang CSC Class 763 Matalikas naman ay matapang at aktibo na tagapagtanggol, aasahan bilang lingkod ng inang bayan, kasangga at iaalay sa serbisyo at seguridad. Ang mga bagong talagang sundalo ay dadagdag sa puwersa ng Kaugnay Division upang lalo pang mapalakas ang puwersa na siya magtatanggol at magpapanatili ng kapayapaan sa lugar na nasasakupan ng 7ID. Mula dito sa Fort Magsaysay, Nueva Ecija, ako si John Marie Vallejos, ang inyong kaugnay.